Hi guys! Good morning everyone! Um, guys, YouTuber ka ba? Or maliit na digital creator ka ba? Um, gusto mo bang mag-video pero nahihirapan kang i-video yung sarili mo? Kasi nakakapagod at ang dami mong gawain. Gusto mo mag-live pero ang dami mong ginagawa. Kaya guys, hindi problema yan. Ito, ito solusyon dyan. Ayan guys. May bago akong na-discover sa YouTube or sa TikTok. Meron din siya sa, available din siya sa Shopee. Ayan guys. Um, naka three sixty auto face tracking tayo guys. Ayan, tripod siya guys. Walang problema kung may ginagawa ka kasi sumusunod siya sa'yo kung saan ka pupunta. Nag-live ka lang dyan. Nadidetect niya yung face figure mo. Susundan at susundan kanya guys. Tingnan nyo. Pupunta ako dun sa may gilid. Susunod siya sa akin. Ayan. Hi! Kahit saan ka pupunta guys. Doon naman tayo sa kabila. Ayan guys. Ang mahal niya, kaso lang, maliit lang yung version na kinuha ko.
Nice.
Um, nasa nine hundred plus yata yung nabayaran ko. Kasi maliit lang siya, isang dangkal lang yata yung parang ganyan. Pero sumusunod siya guys, habang may ginagawa ka, susundan at susundan ka niya kung saan ka pupunta. Ayan guys, sa mga small YouTuber dyan na nagsisimula pa lang, nahirapan kayo na anong mag-video sa sarili nyo. Ito, so, solid to guys, promise. Parang may taga-video na kayo. Ayan guys. three sixty auto face tracking. Ayan guys. Auto face tracking. Ayan, tripod. Ayan. Available siya sa TikTok guys. Ilalagay ko lang yung link para pwede kayong mag-order nito sa Shopee at saka sa TikTok. Ayan guys, thank you for watching. Ayan guys. Ayan yung ano natin guys, oh. Ayan yung uh, tripod natin na ano, three sixty auto face tracking. Ayan guys, ayan siya. Ayan. Pang ano talaga siya, pang vlogger. Kaya kaso lang, maliit na vlogger lang muna tayo eh, kasi nag-uumpisa pa lang tayo. Ayan guys, kung gusto nyong hindi na kayo mahirapan mag-video or i-video ang sarili nyo, ayan, pwede na to. May ilaw din siya, din siya guys, oh. Ayan. Para pag madilim yung, yung ano, area, ayan.
May ano na kayo. No need na na may, mag-ano kayo ng ring light kasi may re, may ilaw na siya eh. Pwede siya gamitin pag mag-live kayo ng gabi. Ayan guys. Ang galing niya, di ba? Na-auto-detect niya yung face figure natin kaya sumusunod siya kung saan tayo pupunta. Ayan guys. Ang galing niya. Sa TikTok ko to nakita eh. Ano, hindi ko alam kung paano patayin.